Habang naglalakad sila pabalik, si Jiang Wei ay muling bumalik sa kanya ang naunang pahayag tungkol sa paghahanap ng kanyang nararapat na lugar. Si Jiang ay tila nag-aalangan na sumagot, na nagudyok kay Jung na aminin na hindi siya sigurado kung nasaan ang isang punong patroller. Gayunpaman, umaasa siyang naaayon ito sa lugar na ninanais niya sa kasalukuyang sandali, habang si Jiang Wei ay maingat na humihigop ng kanyang tsaa, napagtanto niyang may determinasyon na ang pinakahuling desisyon tungkol sa kanyang destinasyon ay nakasalalay sa kanyang mga kamay. Ibinaling niya ang kanyang atensyon sa anak ni Steward at hinikayat itong ipahayag ang kanyang iniisip. Ipinaliwanag ni Sun Chengwu, na may pagpapakita ng kabab ang loob, na ang kanilang engranding ari-arian ay kasalukuyang nasa isang delikadong posisyon, kaya nagudyok sa kanya na lumapit sa kanya, kahit na ito ay hindi kinaugalian na paraan sa kanyang mga tuhod. Kinikilala ni Jiang Wu ang kanyang sariling limitasyon bilang pinuno ng North Mir Amon Chief Patroller. At mga tanong kung bakit hinahanap pa rin niya ang kanyang impyerno. Gamit ang isang magalang na bao mula kay Sun Cheng, inihayag na nagsumite siya ng maraming petisyon sa sangay ng Western Miriam Alliance, ngunit tumanggi ang Western Chief Patroller na makipagkita sa kanya. Isang buong taon na ang lumipas na walang tugon. Pribado, sinabi ni Jiang Wei ang kanyang pag-aalala tungkol sa sitwasyon. Karaniwan, ang mga tugon ay inaasahan sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan na ang pinakamaraming. Kung ito ay dumating sa puntong ito, tila sila ay binabalewala nga, o may isang taong sadyang humahadlang sa kanilang mga pagsisikap. Ibinigay sa kanya ni Sunshine Wu ang isang liham na humihiling ng tulong sa kanya at ipasuri ito ng Miriam Alliance's Command. Ipinaliwanag niya na pagkatapos ng digmaan, ang sekta ng Kungtong ay nagsara ng sarili at ang suporta na kanilang natatanggap mula sa alyansa ng Miriam ay tumigil. Ang Unbounded Manor ay naiwan upang ayusin ang sarili. Sa kabaligtaran, ang Iron Blood Battalion ay lumakas at lumawak ang impluwensya nito. Kung magpapatuloy ito, babagsak ang buong rehiyon sa kanilang kontrol. Bukod pa rito, lumitaw ang isang misteryoso at makapangyarihang grupo, na gumagawa ng mga nakakatakot na galaw at pinapatay ang marami sa kanilang mga martial artist. Hindi ito kakayanin ng Unbounded Manor sa kanilang sarili, at umaasa silang magsasagawa ng alyansa ng masusing pagsisiyasat sa lalawigan ng Ganso. Tahimik na nagmumuni-muni si Jiang Wei, ibinaba ang kanyang tingin. Lumalaki ang pagkabalisa ni Xin Chen, ang pakiramdam ni Hayek na hindi kanais-nais ang sitwasyong ito. Sa huli, ang isyong ito ay may lamang sa isang bahagi ng Ganso, partikular sa rehiyon ng Kanluran, bagamat makatwiran at mahalaga ang pagsunod ng Unbounded Manor, hindi ito isang bagay na pinipilit matutugunan ng Northern Chief Patroller. Higit pa rito, ang Western Chief Patroller ay kainahinalang iniiwasan ang problema, na dapat ay isang alalahanin din para sa numero lima, na nagpapakita ng isang potensyal na pagtanggi. Sa pagkabigla ni Hayek ito ay malaking sorpresa, gayunpaman, si Jiang Wei ay sumang-ayon. Sinabi niya na oras na para bisitahin niya ang lahat ng iba pang paksayon, at personal na ihatid ang mensahe.
Nagdulot ng maluwag na mukha kay Shen Chengwu, nagliliwanag na may pasasalamat at pag-asa. Ngunit pagkatapos ay si Jiang Wei ay nagmumungkahi na dapat siyang bayaran para sa pasanin ng paglaktaw ng mga wastong pamamaraan. Nangako si Sun Chengwu na maghahanda ng angkop na gantimpala. Gayunpaman, tinanggihan ni Jiang Wei ang alok, iginiit na hindi niya kailangan ng reward. Siya ay naghahanap ng isang pabor. Idinagdag niya na tila may isang bagay na angkop para dito, ang kanyang tingin ay lumilipat kay Hayek. Mukhang naalarma si Hayek habang patuloy niyang sinasabi na kung papayag si Master Hayek na pakinggan ang kanyang kahilingan sa tuwing itanong niya, malugod niyang tatanggapin ang kahilingan ni Sun Chengwu. Nakatayo sa tabi ni Jiang Wei, pinaikit ni Papa Sami ang kanyang mga mata. Hindi sigurado sa kanyang mga intensyon ang kanyang alaga, ngunit nalulugod na makita si Hayek na nalilito sa ekspresyon at natutuwa dito. Si Hayek sa una ay nagprotesta na ang lohikal na Unbounded Manor ang dapat na tumupad sa kahilingan ni Jiang Wei. Gayunpaman, pumapasok si Sun Changwu lumapit at lumuhod kay Hayek, nakikiusap sa kanya. Si Hayek na sumang-ayon sa kanyang kahilingan, nangako si Chango na magbibigay ng buong suporta sa pagtulong sa pagtatatag ng Chamber of Commerce. Ang Dragon Martial Academy na hinahangad niya. Nalaman ni Hayek na ang pagkakaroon ng Chamber of Commerce ay makakasiguro sa kita ng mga akademya at magbibigay ng pundasyon para sa paglago nito. Natagpuan ni Hayek ang kanyang sarili na nahaharap sa isang dilema. Ang Panginoon na si Jungwoo ay inilagay ang isang kamay sa balikat ni Hayek at sinabi sa kanya na ang desisyon ay nasa sa kanya kung ano ang gagawin at sasabihin. Idinagdag niya na ang pagkakaroon ng Chamber of Commerce ay magiging kapaki-pakinabang at kasabay nito, tinitiyak niya kay Hayek na hindi sana mahirapan sa pagpili ng desisyon, dahil babantayan ni Jiang Wei ang kanilang palitan mula sa kanyang posisyon. Nag-thumbs up si Jung Ki-woon sa kanyang likuran. Hindi niya maiwasang mapatawa na may kaaya-ayang buhol ng pasasalamat. Ipinahayag ni Jiang Wan ang kanyang matinding karangalan sa pag-ho-host sa dalawang panauhin, sina Papa Sami at Merong Jiang Wei, ay mainit na gumanti sa kilos, at ipinahayag ni Jiang Wei ang kanyang pag-asa na mananatili siyang nasa mabuting kalusugan. Hanggang sa kanilang susunod na pagkikita, habang sila ay nakasakay sa kanilang mga kabayo at nagsimulang umalis, sina Jungwon at ang kanyang mga alagad ay nagpaalam sa kanila. Sa kanilang pag-alis, hindi maiwasang mapansin ni Papa Sami na hindi nag-abalang tingnan sila ng senior disciple. Binanggit niya ang obserbasyon na ito kay Jiang Wei, ngunit pinayuhan niya itong hayaan itong sila ay magpatuloy. Habang nakasakay sila palayo sa akademya, hindi napigilan ni Papa Sami na tanungin kung may nararamdamang galit si Jinhua tungkol sa pag-uugali ng mga nakatatandang disipulo. Tiniyak sa kanya ni Jiang Wu na hindi siya nagtatanim ng sama ng loob. Samantala sa kanyang silid, nakahinga ng maluwag si Hayek. Ngayon ang numerong limang ay wala na sa Yangzhou County. Dapat ay tapos na talaga ang lahat ngayon, bagamat ang ideya ng pag-aliw sa isang kahilingan ay bumabagabag pa rin sa kanya, hindi na ito mahalaga dahil wala nang dahilan para muling mag-cruise ang landas nila.
Samantala, habang patuloy sila sa kanilang paglalakbay sakay ng kabayo, hindi mapigilan ni Papa Sammy ang kanyang pag-usisa at tinanong si Jiang Wei kung bakit niya tinanggap ang liham mula sa Unbounded Manor, lalo na't wala sa kanyang autoridad na pangasiwaan ang mga bagay tungkol sa kanluraning rehiyon. Ibinahagi ni Jiang Wei ng may kumpiyansa, ipinapaliwanag ang kanyang simple ngunit mapangahas na plano. Siya ay nagnanais na lumapit sa alyansa at humiling ng pagbabago sa kanyang hurisdiksyon mula sa Western Region. Nagulat si Papa Sammy sa hindi inaasahang revelasyon na ito. Samantala, sa akademya, may dumating na bisita na naghahanap kay Hayek. Si Musang Hayek ay lumabas at mahigpit na nagtuturo sa kanila na huwag gumawa ng kaguluhan sa loob ng Sacred Academy, na nagpapaalala sa kanila na panatilihin ang kagandahang asal na angkop sa mga individual na nagmula sa iginagalang na Dragon Tiger Martial Academy. Ang bisita ay walang iba kundi si Shami John, ang matalik na kaibigan ni Hayek, ang at ang punong constable ng Law Enforcement Bureau ng Yangzhou County. Siya ay tila humihingal at humihingi ng tulong kay Hayek, ang kanyang ekspresyon ay seryoso at puno ng pagmamadali. Hindi na bigla, casual na ipinaalam ni Haiyang sa kanya na isasaalang-alang na lamang niya ang pagtulong pagkatapos marinig ang kanyang hiling. Pagkatapos ay nagpatuloy si Cham Young John sa pagbabahagi ng nakababahalang balita. Dalawang araw bago ang tatlong courtesan ay misteryosong naglaho sa prestihiyosong munting tahanan Little Perfume Lounge. Kabilang sa mga nawawala ay isang geisha na nagngangalang Aaron, na kilala sa kanyang pambihirang kasanayan sa sitar at pinaboran ng mahistrado ng county. Isiniwalat ni Jiang Yongjun na inatasan siyang hanapin siya sa loob ng tatlong araw, at ngayon ay minarkahan ang huling araw. Ngunit wala siyang natuklasang mga lead. Hinihiling niya kay Hayek na gumamit ng anumang paraan na kinakailangan upang mahanap ang kanyang pagkilala sa matagal ng reputasyon ni Hayek para sa paghahanap ng mga pahiwatig. Nagtanong si Hayek tungkol sa kung paano nawala ang mga courtesan at nagpahayag si Young John na ipaliwanag ang kakaibang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari tatlong araw na ang nakalipas sa pagitan ng siyam at labing isang P M, ang mga courtesan ay nag-aaliw sa tatlong roli na mga ngalakal na tila maingay. Biglang ang mga silid nahulog sa isang nakapangingilabot na agham, at ang mga parokyana ay nabigong lumabas kahit na matapos silang maaliw sa loob ng dalawang oras na nag-aalala. Ang manager ay nag-imbestiga lamang upang matuklasan na ang mga kurso ay nawala ng walang bakas. Ang manager at ang doorkeeper ay nakumpirma na hindi pa nila nakita ang mga mangangalakal na iyon dati. Higit pa rito, sa kabila ng kanilang kasuotang mangangalakal, walang katibayan ng anumang kalakal o paninda para sa isang paninda. Si Cha Myung John ay kumbinsido na ang mga individual na ito ang may kasalanan, malamang na mga martial artist na mahusay na nagbalat kayo at nakatakas gamit ang ilang martial technique, posibleng sa pamamagitan ng isang bintana sa itaas, ay pinag-iisipan ang nakababahalang paghahayag na ito at napagmasdan na malamang na hindi sila pamilyar sa mga Yellow Sun sa paligid.
Dito, hindi nila alam na may naiwan silang bakas dahil madilim. Gayunpaman, kung maaari nilang taimtim na maghatid ng mga tao ng ganoon kalayo, dapat silang maging prominente. Mga Martial Masters. Si Sean Young John ay natakot sa palagay na ito nang hindi nag-aksaya ng isa pang sandali. Si Hayek ay lumipat patungo sa bintana, naghahanda na tumalon at tiniyak sa kanyang kaibigan na ibabalik niya ang mga nawawalang babae sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, bago siya makaalis nagulat siya sa yakap ni Sean Young John, mula sa likod. At pinalaya ni Hayek ang kanyang sarili at lumundag sa langit, iniwan ang kanyang kaibigan sa sahig, sabik, umaasa sa kanyang mabilis na pagbabalik. Habang ang gabi ay bumababa sa Mount Xiaowei sa pinangyarihan ng krimen ng Unbounded Manor, ang punong divine na pulubi ay nakatayo kasama ng kanyang grupo na nagpapakita ng lubos na paggalang ng posisyon sa harap niya. Idly niyang pinaikot-ikot ang kanyang bigate habang ibinubuod ang impormasyong natanggap sa kanya, na nagpapakita na sa kabila ng kanilang puspusang pagsisikap, hindi nila matuklasan ang anumang mga lead. Ang numero walong ay nag-aalok ng taimtim na paghingi ng tawad, na nagpapaliwanag na kahit ang kanilang mga aso sa pagsubaybay ay nabigong makapulot ng anumang mga bakas, na nagmumungkahi na ang mga salarin ay handang-handa na umiwas sa pagtugis lamang. Nang maniwala ang punong matanda na nasa tuktok na sila ng paghuli sa mga salarin. Ang nakakapanghinayang na balitang ito ay lumitaw na ikinagulat niya. Lumitaw si Jiang Wei sa likod ng punong elder, casual na binabanggit na tila marami siyang iniisip. Lumingon ang punong elder para hanapin siya, at nakita niya si Papa na binabati rin siya sa likod niya. Nagbubulungan at nabighani ang mga pulubi sa presensya ng kilalang diyosa ng espadang si Jiang Wei. Ang punong elder ay nagtatanong kung si Jinhua ay narito upang makita ang myriad na bakla, na ipinaliwanag na siya ay kasalukuyang nasa bansang Yan, na nag-aasikaso sa isang kahilingan mula sa numerong isandaan. Jinhua na may kaaya-ayang pag-uugali, nilinaw na wala siya rito upang makita siya. Gusto lang niyang bisitahin ang Ghost Mask Divine Beggar. Habang siya ay nasa lugar, ang Divine Beggar ay matalas na nagmamasid na kung siya ay pumunta upang makita siya, ito ay maliwanag na siya ay may isang kahilingan sa isip, medyo hindi nababahala sa kanyang pangunawang likas na katangian, inamin ni Jiang Wei na hindi niya ito mapupuntahan. Inamin niya na tama siya, at bilang isa sa pinakamataas na nakatatanda ng Pulubi Gang. Taimtim niyang hinihiling na magsulat siya ng liham ng rekomendasyon sa ngalan niya. Dahil alam niyang hindi niya ito gagawin ng libre, nag-aalok ito ng tulong sa kanya bilang kapalit, na nangangakong tutulong sa anumang bagay sa loob ng dahilan. Ang mga mata ng banal na pulubi ay kumikinang na interesado, habang kinukumpirma niya kung talagang kailangan nito ang kanyang tulong. Pagkatapos ay binanggit ni Jian Wei ang pangalang Myriad Mile Hawkshaw, isang maalamat na figura na kilala bilang ang pinakadakilang eksperto sa pagsubaybay sa Central Plains, na may kakayahang subaybayan kahit ang pinakamaliit na bakas na parang hindi niya nakakaligtaan ng isang multo.
Bahagyang naiinis ang banal na pulubi na nagtanong kung bakit pinalaki niya ang isang matandang lalaki na tumangging umalis sa kanyang quarter sa Marine Alliance. Nagtatanong si Jiang Wei kung aware ba sila sa Myriad Mild Hawk. Ang nakatagong alagad ni Sho ay personal na kinilala ng matanda na nalampasan siya. Ang paghahayag na ito ay nabigla sa banal na pulubi, na halos hindi makapaniwala na ang mayabang at matigas ang ulo na matandang Panginoon ay nag-iwan ng kahalili, pati na ang aminin na ang alagad na ito ay nalampasan siya. Ang kanyang pagkamausisa ay sumikat, at sabik niyang hiniling kay Jiang Wei na ihayag ang pagkakakilanlan at kinaroroonan ng kahangahangang lungsod na ito. Ang kahalili, gayunpaman, ay tusong iniwas ni Giamo ang kanyang tingin, na nagpapahiwatig na ang disipulo ay hindi lalabas maliban kung ang buong gubat ay ang estado nito. Siya pagkatapos ay mapanuksong nagmumungkahi na natutunan niya ang mga diskarte sa pagsubaybay mula sa kahalili ng matanda. Ang ekspresyon ng Divine Beggar ay sumasalamin sa kanyang malalim na titig. Nararamdaman ni Papa Sami ang pangangailangan na tugunan ang sitwasyon, nagsalita at nagpahayag ng kanyang pag-aalala. Iminumungkahi niya na kahit na nagbibiro si Jian Wei, kailangang may limitasyon ang gayong pagbibiro. Itinuro niya na, bukod sa limang taon na ginugol ni Jiang sa alyansa ng Mirem, palagi siyang nasa tabi niya, at nagtatanong siya kung kailan maaaring nakilala ni Jiang Wei ang tao. Habang nagmamadaling sinubukan ni Jiang Hua na tiyakin sa kanila ang katotohanan, ang banal na pulubi ay nagsimulang tumalikod. Inagaw ng desperasyon si Giovanni, at sinabi niyang nakilala niya ang disipulo sa loob ng limang taon nang hindi niya kasama si Papa Sami, ang banal na pulubi. Nang marinig niya ang paghinto nito at pagtalikod, naisip niya na kung nangyari ito sa loob ng limang taon na iyon, malamang na habang naglilingkod siya sa Demon Elimination Order. Ang realisasyong ito ay nagpagulo kay Jiang Wei. Nagpatuloy ang Divine Beggar, na binabanggit na ang taong pinag-uusapan ay isang instructor para sa pagsubaybay sa Demon Elimination Order. Dahil malamang na tinutukoy niya ang individual na yon. Habang iniisip niya, naaalala niya ang isang tao. Pinahahalagahan niya ang isang taong hindi nabigo sa pagsubaybay sa isang kaaway. Sa loob ng limang taon niyang misyon, isang paniwala ang bumungad sa banal na pulubi na nag-iisip kung posibleng maging si number one hundred ang individual na ito. Saglit na nag-alinlangan si Jinhua bago nagmamadali at kinakabahang itinanggi ang katotohanan ng bagay. Gayunpaman, ang parehong papa at ang ghost mask ay medyo maliwanag. Samantala, sinusubaybayan ni Hayek ang mga individual na dumukot sa Kortsan. Dahil kumpiyansa siyang pumunta sila sa direksyon na kanyang tinatahak, humanga sa kanilang katapangan na magtago sa kailaliman ng Mount Xiaomi, iniisip niya na dapat silang maging masinsinan. Karaniwang, sumusubaybay sa isang tao. Sa isang bundok o kagubatan, lalo na sa isang liblib na lugar na may kakaunting manlalakbay, ay dapat na mas madali kaysa sa paghahanap ng isang tao sa isang suburb o lungsod, ngunit siya ay humanga sa kung paano ang mga salarin na ito ay nagawang maglaho.
Upang mawala ng walang bakas sa isang lugar na tulad nito. Nagpasya si Hayek na ipikit ang kanyang mga mata at tumuon sa gawain, ngunit ang kanyang konsentrasyon ay nabasag nang bigla niyang marinig ang isang malakas na hiyawan na nagmumula sa malayo. Mabilis na tinungo ni Hayek ang direksyon kung saan nagmula ang tunog. Sa kalaunan ay nakatagpo si Lumberjack Old Man na si Shaw na nakahandusay sa lupa, umuungol sa discomfort, puno ng pag-aalala. Mabilis siyang lumapit kay Chad at nagtanong tungkol sa kanyang kapakanan na si Shaw. Sa kabila ng kanyang mga pananakit at pag-ungol, tiniyak niya sa itaas na hindi ito seryoso, na iniuugnay ang kanyang pagkalugmok sa pagkawala ng kanyang paa. Idinagdag niya na ito ay nangyayari sa kanya kamakailan lamang. Iniisip niya na maaaring ito ay dahil sa hindi sapat na pag-eehersisyo ng kanyang mga binti, o marahil ay resulta ng kanyang pagtanda. Habang kinukolekta ni Haya ang nahulog na kahoy, hindi niya maiwasang magtaka kung paanong ang isang taong halos nakatira sa Mount Sialiao ay maaaring humina ng husto. Habang hinihila ng magtotroso ang kanyang sarili sa kanyang mga paa, sinabi ni Hayak na si Shaw ang pinakamatigas na lumberjack sa mundo. Gayunpaman, nananatiling kumbinsido si Chad na naabute na siya ng edad, na inaamin na hindi na siya tulad ng dati at paminsan-minsan ay nalilito siya. Biglang nagkaroon ng ideya si Hayek at tinanong si Shaw kung may mga kamakailang hindi pangkaraniwang pangyayari.